Medyo umuulan na naman ho dito.
Naka-alerto mga otoridad sa Cagayan dahil doon sa posibleng maglandfall mamayang gabi ang bagyong Crising ayon sa PAGASA. Nagpatupad na ng forced evacuation sa coastal municipalities. Live mula sa Tuguegarao, Cagayan. May unang balita si James Agustin. James?
Igang, good morning. Pabugso-bugsong pagulan yung nararanasan ngayong umaga dito sa Tuguegarao City, sa Cagayan. Simula kagabi hanggang kaninang madaling araw ay nakaranas na ng pag-ulan dito sa lalawigan pero mahina hanggang sa katamtaman pa lang ang lakas nito. Wala pa namang naitatalang pagbaha sa iba't ibang bayan. Kahapon, itinaas ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang red alert status. Ipinatutupad ang forced evacuation sa coastal municipalities. Pinag-iingat ang mga residente sa banta ng storm surge o daluyong na posibleng umabot ng 1 hanggang 2 metro. Mahigpit pa rin pinagbabawal ang paglalayag, pangingisda at paglangoy sa dagat. Naka-standby na rin sa 7 quick response stations ang mga gagamiting search and rescue equipment gaya ng mga rubber boats, life vest at life ring. Minomonitor ang antas ng tubig sa Cagayan River at mga tributaries nito. Sa bayan ng Peñablanca, may ilang residente na naglagay ng mga pabigat na bato at kahoy sa bubong ng kanilang mga bahay kahapon. Iginilid na rin ang mga bangka na karaniwang sinasakyan ng mga turista para makatawid sa Pinacanauan River papunta sa tourist attraction na Callao Cave. Pinagbabaklas maging ang mga kubo na nagsisilbing cottage. Samantala, Igan, sa mga oras na ito ay nagpapatuloy ang pabugso-bugsong pag-ulan na nararanasan dito sa Tuguegarao City. Minsan po ay mahina yan at minsan din naman ay lumalakas. Kaya may apela din naman ang PDRRMO sa mga residente, lalo-lalo na yung mga nakatira sa coastal municipalities na may banta ng storm surge na sila'y sumama na sa mga otoridad kung sila'y pinalilikas, lalo-lalo na yung mga nakatira sa tabing dagat. Yan muna yung latest mula rito sa Cagayan. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Inilikas ang ilang residente ng ilang lungsod sa Cebu Province dahil sa pagbaha. Sa Barangay Mabolo sa Cebu City, umabot hanggang dibdib ang taas ng tubig. Nalubog pa ang ilang sasakyan na nakaparada sa kalsada. Para makatulong sa pag-rescue, gumamit ng lubid ang mga tauhan ng Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa Barangay Pardo naman, kulay gray ang kulay ng baha. Ayon sa isang residente, posibleng galing ito sa isang quarry site. Nag-deploy rin ng mga tauhan ang Mandaue CDRRMO para sa paglikas sa mga binahang residente. Sa Barangay Ibabaw, Estancia, mahigit 60 pamilya ang inilikas.
Sa Talisay City naman, inanod ng baha ang ilang nakaparadang sasakyan sa kalsada ng Barangay Bulacau. Stranded naman ang ilang motorista kahapon dahil sa pagguho ng lupa sa Barangay Lagtang. Nadaraanan na ito sa ngayon kasunod ng clearing operations.
Mahigit 13 senador ang nagpahayag na raw ng suporta kay Senator Chiz Escudero para maging Senate President sa 20th Congress. May unang balita si Maki Pulido.
Higit isang linggo bago magbukas ang 20th Congress, halos tiyak nang mananatiling Senate President si Senator Chiz Escudero, ayon kay Senate Deputy Majority Floor Leader JV Ejercito. Sa tansya niya, 17 o 18 ng senador ang pumirma para suportahan si Escudero, lampas sa 13 kailangan para maging Senate President.
Nung pumirma ako, nasa 14, 15 na eh. So, mas alam nila na SPG has the numbers, kaya mas madadagdagan pa yan.
Inaayos na rin kung ano-anong komite ang mapupunta sa susuporta sa kanya. Pero prioridad ayon kay Ejercito kung sino man ang may hawak na ng pwesto. Sa 41 Senate committees, 6 ang pinamunuan ng 5 senador na graduate na o natalo noong eleksyon.
Equity of the incumbent, hindi ko lang alam doon sa mga newly elected kung nakausap na nila si SPG about the committees. Basta kami, stay put lang.
Tiyak na rin kuwestiyonin ni Senator Bato dela Rosa kung pwede bang itawid mula 19th Congress ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Balak niya itong gawin sa plenaryo ng Senado o kahit sa mismong impeachment court.
I will ask the Senate if, again, the Senate of the 28th Congress is willing to be bound by what the Senate of the 19th Congress has started. We have to settle the issue of jurisdiction.
Sa informal meetings daw ng ilang senador, sabi ni Senator Joel Villanueva na pag-usapang sa August 4 sisimula ng impeachment trial o isang linggo pagkatapos ng State of the Nation Address ni Pangulong Marcos. Ito ang Unang Balita, Maki Pulido para sa GMA Integrated News.
Dahil sa malakas na ulan, umabot na sa mga kalsada ang tubig mula sa ilang spillway sa Negros Oriental. Sa Barangay Pakuan sa La Libertad, malakas na ragasan ng tubig ang naranasan ng mga residente. Isang baboy ang kanilang sinagip matapos tangayin ng baha nang masira ang kulungan nito. Kita rin ang malakas na agos ng tubig sa Barangay Manghulayon. Stranded naman ang ilang guro sa isang kalsada sa Barangay Fatima sa Pamplona dahil din sa pagragasa ng tubig galing sa spillway. Ayon sa PAGASA, habagat na pinalalakas ng bagyong Crising ang nagdudulot ng pag-ulan sa Negros Oriental. Pinaalerto ang mga nakatira sa mga tabing ilog at bundok sa posibleng landslide.
Truly life-changing ang journey ng island ate ng Cebu, Shuvee Etrata, sa PBB Celebrity Collab Edition. Sabi ni Shuvee, magkakatotoo na ang matagal na niyang pangarap.
Maraming maraming salamat po. Malapit na pong mapatayo ang aking dream house. Wow! Because of PBB, I truly feel like a winner and that's because of you guys.
Oh, sinabi yan ni Shuvee sa media conference kahapon ng Kapuso Housemates ng PBB. Thankful si Shuvee sa supporters, pati sa kabi-kabilang guestings at endorsements. Magkakasama raw si Shuvee at si Kapuso third placer Charlie Fleming sa project na Master Cutter na pagbibidahan ni Dingdong Dantes. Magkakaroon din daw ng movie project sina Shuvee at Charlie.
Wow! Kung samantalang si second big placer Will Ashley at Dustin Yu na parehong na-link kay kapamilya housemate Bianca De Vera, looking forward na magka-work silang tatlo. Na-inspire naman maging better person sila dahil sa stories ng housemates. Si fourth big placer naman na si AC Martinez ngayon. Gayon din si Vince Maristela. Sabi naman ni na Michael Sager at Josh Ford, memorable ang naranasan nilang nominations at evictions dahil sa naramdaman nilang sari-saring emosyon.
Si Ashley Ortega overwhelmed din daw sa support ng love and love na natanggap matapos maging first Kapuso evictee. Present din sa MediaCon si GMA Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez at iba pang opisyal ng Sparkle GMA Artist Center. Si Kapuso Big Winner Mika Salamanca naging emosyonal.
Kaya ako maging emotional, pero parang ngayon lang po nag-sink in din yung magiging big winner po. Salamat po sa tiwala.
Nakataas po ngayon ang wind signal number 2 sa Ilocos Norte dahil sa bagyong Crising. Kumustahin natin sitwasyon doon live mula sa Unang Balita ni JP Soriano. JP?
Igan, mga kapuso, nag-uumpisa na pong maramdaman ang tuloy-tuloy na pag-uulan dito sa malaking bahagi ng Laoag City sa Ilocos Norte at buong magdamag nga, Igan, ay naging makulimlim at pabugso-bugso ang ulan sa malaking bahagi ng probinsya. At isa nga sa mga binabantayan ng mga otoridad, Igan, sa tuwing may bagyo ay ang Padsan River dahil noong July 2023 ay tumaas ang antas ng tubig ng ilog dahil sa bagyong Egay, dahilan para bahain ang maraming sityo at katabing barangay. Sa official social media page ng probinsya, Igan, ng Ilocos Norte, pinag-iingat din po ang mga tiga rito dahil sa inilabas na red rainfall warning na indikasyon ng posibleng pagbaha sa flood-prone areas o yung mga madalas bahain. Bilang paghahanda at pag-iingat sa posibleng epekto ng bagyong Crising, inanunsyo na rin ng provincial government ng Ilocos Norte ang suspensyon ng trabaho at klase sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong sektor. Ito ay kasunod nga po ng pagsasailalim ng PAGASA ngayon sa probinsya sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2. At bagaman na umuulan, eh, maayos pa naman ang lagay ng karamihan sa mga barangay ditong nasa flood-prone areas, maging yung mga katabi mismo ng ilog. Pero anuman pong development ay handa po ang mga taga rito para sa isang posibleng preemptive evacuation. At yan muna ang latest, JP Soriano para sa GMA Integrated News.
Binaha ang ilang lugar sa Antique kasunod na malakas na ulang dulot ng hanging habagat. May mga residente naman ni rescue nang bahain ang maraming lugar sa Negros Occidental. Live mula sa Bacolod City, may unang balita, si Adrian Prietos ng GMA Regional TV. Adrian, maayong aga.
Yes, Maris, mga kapuso, maayong aga. Mahigit 200 na mga individual ang nag-evacuate sa probinsya ng Antique dahil nga sa baha ayon sa Antique PDRRMO. Dito naman sa probinsya ng Negros Occidental, ay ilang bahagi o ilang mga lugar ay apektado rin ng masamang panahon.
Super baha.
Naranasan ang pagbaha sa Antique dahil sa malakas na ulan kahapon hanggang kagabi. Sa videong ito, makikita ang mga sasakyan sa binabahang bahagi ng kalsada sa Barangay Poblacion sa bayan ng Sebaste. May nangyari ring landslide sa naturang bayan. May bahay ring nasira. Natagalan naman bago makadaan sa kalsada sa Santo Rosario sa bayan ng Tibiao ang ilang sasakyan. Sa Barangay Bitas, Patnongon, naputol ang hanging bridge. Sa Barangay San Fernando, San Jose Antique, naramdaman ang malakas na hangin at matataas na alon. Ayon sa Antique PDRRMO, mahigpit na minomonitor ang antas ng tubig sa 10 mga ilog sa probinsya. Apektado rin ng walang tigil na ulan ang ilang bahagi ng Negros Occidental. Sa Kabankalan City, umabot sa tuhod ang baha sa tindahan na naging pahirap sa mga nagtitinda at mamimili. Ang kabaong na ito, pinagtulungang ilipat sa ligtas na lugar dahil pinasok ng baha ang bahay kung saan ito nakalamay. Hindi rin nakaligtas sa baha ang babuyan na ito sa Barangay Karadyoan sa Himamaylan City. Na-rescue ng mga taga Bureau of Fire Protection at Philippine Coast Guard ang ilang residente sa Barangay Kaliling, Kawayan. 20 individual sa Barangay Payao sa bayan ng Binalbagan ang in-evacuate. Sa Barangay Manlukahok, Sipalay City, pansamantalang hindi nadaanan ang kalsadang ito dahil sa landslide. Ang mga LGU ng Binalbagan, Calatrava, Sipalay City at Talisay City nag-anunsyo na suspendido pa rin ang klase hanggang ngayong araw, July 18.
Kay para nga makaready man eh.
Kuan ka man, makabitbit ka sa mga dalalon mo nga hindi ka tumanod sa kalahura, no?
Sa Talisay City, naghahanda rin ang ilang residente, kaya pinutol na nila ang mga kahoy na parang mabubuwal na.
Por sa amon tara tumbahan ka duldol. Lang gani kay nakahalin lang sila. Ti kung tumba ni ti piyo gini ang panimalay da delikado.
Mga puso, suspendido naman ang F2F classes sa mga bayan ng Sibalom, Tobias Fornier, Belison at maging Valderrama sa probinsya ng Antique. Sa kasalukuyan, nagsasubside na rin ang baha ayon naman sa Antique PDRRMO. Mga puso, sa Iloilo City, mula preschool hanggang senior high school ay kanselado ang klase. Dito naman sa amin sa Bacolod City, walang pasok ang lahat ng antas. Sa mga coastal areas naman, kagaya na kinatatayuan natin ngayon dito sa Barangay Banago, Bacolod City, ay inaabisuhan ng Philippine Coast Guard na iwasan muna ng maliliit na sakyang pandagat na magpalaot. Kung hindi naman, para nga sa kanilang kabuhayan, ay siguraduhin nakapagpalista ng pangalan at iba pang impormasyon sa barangay o PCG substation. At yan munang latest mula rito sa Bacolod. Maris?
Damogid nga salamat. Ingat kayo dyan, Adrian Prietos ng GMA Regional TV. Kalusugan at pagkakaroon po ng trabaho ang mga nanguna sa mga personal na inaalala ng mga Pilipino base sa resulta ng Pulse Asia Survey. Narito po ang aking unang balita.
Sa panahon ngayon, ano nga ba ang urgent concern o seryosong inaalala ng mga Pilipino?
Kalusugan.
Hindi magkasakit kami lahat.
Hindi tayo magkasakit, lalo na anak ko. Dalawa na lang kami, magkasama. Anak ko, mahirap na kasi. Ang mga gamot ngayon, mamahal.
Isa ring alalahanin ng mga Pinoy.
Trabaho.
Kumita po ng pera.
Makapagtapos po ng pag-aaral.
Ang gusto ko, makapagtapos yung anak ko sa pag-aaral. Kahit papano, sa hirap ng panahon ngayon, makakuha siya ng magandang kinabukasan.
Ang kanilang mga sagot sumasalamin sa resulta ng pinakabagong Pulse Asia Survey kaugnay sa Filipinos' Urgent Personal and National Concerns and the National Administration's Performance Ratings. Lumabas kasi rito nitong June 2025 na mahigit sa kalahati ng mga adults sa bansa ay may dalawang pinakainaalala sa buhay. Ang kalusugan o pag-iwas sa mga sakit na nasa 64% at pagkakaroon ng maayos na trabaho o mapagkukunan ng kabuhayan na nasa 53%. Sumunod dito ang pagkakaroon ng ipon, makapagtapos ng pag-aaral o mapagtapos ng pag-aaral ang mga anak, at pagkakaroon ng makakain araw-araw. Paliwanag ng sociologist na si Brother Clifford Sorita.
Ang kinakailangan daw kasi ayon sa mga pag-aaral, the first need daw ng isang tao is for the person to be able to primarily to survive. If a person daw exists at nakakaagapay siya sa pang-araw-araw na buhay niya, at least meron siyang sense of hope na magkaroon siya ng, a better life. The second level of the needs is what they call ngayon security needs.
Kasi sabi nila, aanhin mo daw yung mag-survive ka, pero kung may pangamba naman sa puso mo na hindi ka naman, no, hindi ka man ligtas, hindi naman masusustain. And then finally, the third need sa hierarchy nun is enabling needs. Sense of purpose naman.
Sa tinatawag na mga basic human needs na ito, maipaliliwanag daw kung bakit kalusugan ang pinakapangunahin sa ating alalahanin. Katunayan, innate o natural na raw sa ating lahat yan. Kaya nga mayroon tayong matagal ng kasabihang health is wealth. Pambansang alalahanin pa rin naman ang inflation, habang pumangalawa sa kategoryang ito ang sahod ng mga manggagawa. Isinagawa ang nationwide survey mula June 26 to 30, 2025 gamit ang face-to-face interview sa 1,200 na kinatawan, edad 18 taong gulang pataas. Mayroon itong plus-minus 2.8% error margin at 95% confidence level. Ito ang Unang Balita. Mariz Umali para sa GMA Integrated News.
Kumustahin naman natin ang mga biyahe ng bus ngayong may bagyong Crising. Live mula sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. May unang balita si Jomer Apresto. Jomer.
Igan, good morning. Narito ako sa second floor ng PITX. Karamihan sa mga pasahero dito ay mga biyaheng Visayas at Mindanao. Ilan sa kanila ang nangangamba na mas stranded dahil sa bagyo. Madaling araw pa lang, nagtungo na ang 30 years old na si Delvien sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Galing siya ng Nasugbu, Batangas at papunta ng Masbate. Ang problema, hindi pa raw siya makabili ng tiket. Umaasa siya makakabiyahe na siya mamayang alauna ng hapon.
Wala po eh, ay inaano pa po nila. Kung may biyahe, baka wala daw biyahe.
Sa kabila ng banta ng bagyong Crising, kailangan niya raw umuwi sa kanilang probinsya.
Nakikita ko na ho sa mga post doon sa amin, baha na po. Eh ano lang ho, may konting problema lang.
Kung sakaling suspendido ang biyahe, posibleng dito na muna siya sa terminal magpalipas ng araw. Ang magkapatid naman na Susan at Jocelyn, papunta ng Surigao del Sur kasama ang anak at apo. Pinangangambahan din nilang mas stranded dahil sa bagyo.
Patay po yung nanay ko, emergency lang. Hindi nga po namin alam kung anong sistema ng bus.
Sabi naman ng pamunuan ng PITX, wala pa mga suspendidong biyahe sa ngayon at wala pa mga stranded na pasahero sa terminal. Agad naman daw sila mag-aanunsyo sa oras na may mga suspendidong biyahe. Igan, sabi ng PITX, nasa 15,000 na ang mga pasahero dito. Pero posibleng umabot pa yan sa 160,000 hanggang mamayang gabi. Ang binabanggit nila ay sa kabilayan ng banta ng bagyo. At yan ang unang balita. Ako po si Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Isang Rizal Memorial Coliseum sa Maynila sa mga pagdarausan ng mga laro para sa NCAA Season 101. Ayon sa Philippine Sports Commission, kinumpirma rin ito ng NCAA Season 101 Management Committee pero hindi pa sinabi kung anong sports ang gagawin doon. Sabi ng PSC, may mga bagong events sa susunod na season. At kasama rin daw ang gymnastics, boxing at weightlifting bilang demonstration sports. Sabi ng PSC, noong 2005 pa huling ginamit ng NCAA ang Rizal Memorial Coliseum sa Season 81 ng Liga.
Enjoy ang mga empleyado ng GMA Network sa Kapuso Food Fair. All-day menu ang offer ng iba't ibang food stalls. May lugaw, mga silog, inihaw at lechon. At name the drinks you want. Meron siyang hot and cold. Meron ding desserts and pastries, kabilang ang products ng Kapuso actress comedian na si Ai Ai de las Alas. Present din ang food stall ni Sparkle Star Rayver Cruz at ni Kapuso News personality Nelson Canlas. Enjoy ang Kapuso employees hindi lang sa dine-in, pati sa pagbili ng mga pasalubong. Bahagi po yan ng 75th anniversary celebration ng GMA. Ito pong Kapuso Food Fair na day 2 na ngayong Biyernes. Malakas na ulan at matinding baha rin ang naranasan sa ilang probinsya sa Mindanao. Gumuho rin ang lupa sa ilang lugar doon. Narito ang unang balita.
Dahil sa malakas na ulan sa Zamboanga City, umabot hanggang bewang ang baha sa barangay San Jose Gusu. Gumamit ng rubber boat ang mga rescuer para ilikas ang ilang residente. Nasira naman ang ilang bahay sa coastal area dahil sa malakas na alon at hangin. Dalawang barko ang sumadsad sa dalampasigan ng barangay Maasin. Isang passenger vessel naman ang halos dumikit sa seawall sa RT Lim Boulevard. Kwento naman ni Hughes Cooper Julius Sino Haiktin, nabagsakan ng puno ang bubong ng kanilang bahay sa Dapitan, Zamboanga del Norte. Dulot daw ito ng malakas na ulan at hangin. Ligtas naman ang kanyang pamilya. Sa Lebak, Sultan Kudarat, pinasok ng baha ang isang bahay sa barangay Purikay. Galing daw ang tubig sa umapaw na kanal. Ayon sa Lebak MDRRMO, mahigit 100 pamilya ang naapektuhan ng baha sa 7 barangay. Sa bayan ng Kalamansig, gumuhong lupa at kahoy ang humambalang sa isang kalsada sa barangay Sabanal dahil sa patuloy na pag-ulan. Ayon sa PAGASA, hanging habagat ang nagpapaulan sa mga probinsya sa Mindanao. Ito ang unang balita, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Avisala Encantadiks ang pinuno ng Adamya na si Nunong Imaw. Aba, nagbibigay na rin daw ng mga love advice.
Wow!
Paano ko po ba malalaman kung siya na ang tamang tao para sa akin? Unang-una, nagbibigay sa iyo ng kapanatagan sa pag-iisip ang taong yon.
Wow naman!
I love it!
Ang gandang advice, ha? Ilan lang yan sa mga payo na binigay ni Imaw sa kanyang online exclusive segment na Sangre Dear Nunong Imaw. Kinagiliwan niya ng Encantadiks na aabangan na ang segment tuwing Huwebes. And speaking of Encantadia Chronicles, Sangre, may new power unlocked si Terra Bianca Umali. May healing power na rin siya. Bukod pa yan sa teleportation, kakaibang lakas at kakayahang makipag-usap sa mga hayop.
Wow, no wonder tutok ang Encantadik sa TV at online.
Samantala, mga kapuso, kinumpirma ng American rapper and three-time Grammy winner na si Megan Thee Stallion na dating sila ng NBA player na si Klay Thompson. Ayon sa ilang US outlets, nireveal ni Megan nang sabay silang maglakad ni Klay sa red carpet ng isang event sa New York. Sabi ni Megan, masaya at nagpapasalamat siya sa relasyon nila ni Klay.
Una nang napansin ng fans ang ugnayan ng dalawa nang mag-post ng pictures online. Si Megan na nasa background si Klay. At sumikat nga si Megan sa ilang collab songs kasama ang rapper na si Cardi B, superstar singer Beyonce, at ilang pang rapper. Si Thompson naman ay nakilala sa husay niya sa paglalaro ng basketball at pagiging four-time NBA champion.
Hi! <laughs> Wala. Hi! Okay, mga kapuso, it's a Jeju holiday para kina Sparkle Stars Ruru Madrid at Jeff Moses. Kabilang sila sa campers na inimbitahan para sa regional content trip ng isang fragrance brand sa Jeju Island, South Korea. Nakasama nina Ruru at Jeff doon ang iba pang celebrity influencers at content creators mula sa iba't ibang panig ng Southeast Asia.
Ilan sa kanilang activities ang archery, high-intensity interval trainings, soccer at leather making. Mismong si Physical 100 Season 2 winner na si Amoti ang nag-train sa kanila sa 4-day camp. Bukod sa adrenaline-filled activities, enjoy rin ang boys sa food at jamming session sa camp.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.